Naranasan mo na bang makaramdam ng kilabot kapag iniisip mo ang isang taong akala mo'y tuluyan nang nawala? Libra, sinusubukan ng uniberso na ibulong ang isang lihim sa iyong puso, isang taong sinubukang magpatuloy, ngunit ayaw pakawalan ng tadhana. Bawat panaginip, bawat kislap ng ilaw, bawat biglang katahimikan, mga senyales ito na sila'y naakit pa rin sa'yo. Paano kung sa panonood mo ng video na ito ay mabuksan ang pintuan tungo sa iyong tunay na kapalaran, ibunyag ang isang pag-ibig na akala mo'y nawala na? Manatili ka dahil maaaring baguhin ng iyong matutuklasan dito ang takbo ng iyong buhay magpakailanman. Libra, ang mga bituin at ang uniberso ay nagkaisa upang ipadala sa iyo ang isang mensahe ngayong araw. Ang mga bagay na tila aksidente lamang ay hindi talaga pagkakataon, kundi banayad na tulak mula mismo sa tadhana. May isang tao mula sa iyong nakaraan, isang taong akala mo'y tuluyan ng nakausad, na patuloy pa ring nakaugnay sa iyong kwento. Bawat tahimik na sandali, bawat panaginip na paulit-ulit bumabalik, at maging ang maliliit na senyales na napapansin mo, lahat ng ito'y mga bulong ng uniberso na inaakay ka patungo sa katotohanan. Sa paniniwalang Filipino, kapag bumalik ang alaala, babalik din ang tao, kapag bumalik ang mga alaala, muling babalik ang taong nakatadhanang manatili sa iyong buhay. Ngayong gabi, habang pinapanood mo ito, buksan mo ng lubusan ang iyong puso. Pansinin ang mga banayad na senyales, ang damdaming humihila sa iyong kaluluwa, at ang mga sandaling nagpapatigil sa iyo. Gumagalaw ang tadhana, Libra, at ang iyong matutuklasan ngayon ay maaaring baguhin ang iyong pag-ibig at buhay sa paraang hindi mo kailanman inakala. Libra, magtuon ka ng pansin dahil ang inihahayag ng uniberso tungkol sa kanilang puso ay parehong makapangyarihan at hindi matatanggi. Sinubukan talaga nilang magpatuloy, ginawa nila ang lahat, ngunit may isang bagay na patuloy na humihila sa kanila pabalik, isang bagay na hindi nila maipaliwanag. Bawat hakbang na ginagawa nila patungo sa iba o sa ibang bagay, bumabalik pa rin ang kanilang mga iniisip sa iyo. Para bang mismong mga bituin ang gumagabay sa kanilang kaluluwa, marahang binubulong na ang kanilang kapalaran ay nakaugnay sa iyo. Sa paniniwalang Filipino, ang puso ay hindi kailanman tunay na nakakalimot sa nakatadhanang maging kanya, kahit nasubukan ng isip na bigyang katuwiran, ang kaluluwa ay nananatiling nag-aalala. Napansin mo ba kung minsan ay lumilitaw sila sa iyong mga panaginip o kung paano biglang sumisikip ang dibdib mo kapag naaalala mo sila? Hindi ito mga aksidente, Libra. May mga paraan ng uniberso para magsalita na lampas sa mga salita, at ngayong gabi ito ay nagsasalita sa pamamagitan ng iyong intuisyon, ng iyong mga damdamin, at ng maliliit na pagkakatugma na kumikirot sa iyong puso. Kapag may nawala, may darating; kapag may nawala, may babalik. Ito mismo ang nagaganap ngayon. Maaaring nakakalito o tila malayo ang kanilang mga kilos, pero alamin mo ito, sa likod ng bawat pag-aalinlangan, bawat pagtatangkang umusad ng wala ka, ay may malalim at di nakikitang paghila. Sa kaibuturan nila, batid nila na ang koneksyong pinagsasaluhan nyo ay kakaiba, espiritual, at nakatadhana para magtagal.
Itinuturo ng mga tradisyong Filipino na may mga ugnayang ginagabayan ng mga espiritu ng ninuno, ang parehong mga kamay na nagprotekta sa iyong pamilya ay maaaring siya ring marahang gumagabay sa kanila pabalik sa iyo. Huwag mong ipagkamali na ang kanilang katahimikan o pagkawala ay pagtanggi. Isa ito sa mga bahagi ng kosmikong plano, isang kinakailangang paghinto na nagpapahintulot sa parehong mga puso na muling umayon sa tadhana. Tahimik silang naghihintay ng tamang sandali, madalas kang naiisip sa paraang hindi nila lubos maipahayag. Bawat desisyon, bawat pagpili, ay nakaugnay sa alaala ng inyong pinagsamahan at sa di nakasulat na katotohanang konektado pa rin ang inyong mga landas. Libra, buksan mo ang iyong puso at damhin ang enerhiya sa pagitan niyo. Kahit malayo sila, kahit tila nakahinto ang kwento, alam ng kanilang kaluluwa ang sayo. Hindi nakakalimot ang tadhana, at inihahanda na ng uniberso ang landas na magpapalapit sa kanila sa iyo, dahan-dahan, sa bawat banayad na senyales. Libra, kung napapansin mo ang mga kakaibang senyales nitong mga nakaraang araw, direktang nakikipag-usap ang uniberso sa iyo. Maaaring isang kandilang kumikislap sa kalagitnaan ng gabi, isang biglang kilabot na dumadaloy sa iyong likod, o isang marahang bulong ng hangin, kahit walang tao sa paligid, hindi ito basta mga pagkakataon. Sa kulturang Filipino, tinatawag itong mga pahiwatig, mga banayad na hudyat mula sa hindi nakikitang daigdig na umaakay sa iyong landas. Ang parehong enerhiya na kumikiliti sa iyong intuisyon ay kumikilos ngayon, ipinapaalala na gumagalaw ang tadhana at nananatiling nakaayon sa iyo ang kanilang puso. Magtuon ka ng pansin sa iyong mga panaginip, Libra. Madalas, higit pa sila sa mga refleksyon ng isip, mga mensahe sila mula sa kalawakan. Kapag nakikita mo ang kanilang mukha, naririnig ang kanilang tinig, o bumabalik sa mga lugar kung saan nananatili ang mga alaala, ito ay mga cosmic breadcrumbs. Nilalayon nitong gisingin ka sa katotohanang kahit sinubukan nilang magpatuloy, hindi kailanman tuluyang binitiwan ng kanilang kaluluwa ang iyong ugnayan. Sa pamamagitan ng maliliit at tila milagrosong mga palatandaan, nagsasabwatan ang uniberso upang muling paglapitin ang mga pusong itinadhanang magsama. Mapapansin mo rin ang mga paulit-ulit na numero sa iyong buhay, labing isa oras labing isa minuto, dalawamput dalawa, dalawamput dalawa, o mga sekwensyang tila sadyang napaka-eksakto para baliwalain. Itinuturo ng mga tradisyong Filipino na ang mga umuulit na numero ay mga banal na kislap, isang paraan ng uniberso upang ihatid ang tamang oras at pagkakaayon. Bigyang pansin kung kailan sila lumilitaw, Libra, dahil madalas itong nagdadala ng gabay tungkol sa mga hakbang, desisyon, o sandaling pinapalakas ang enerhiya sa pagitan nyo. Kahit mga karaniwang pangyayari ay maaaring may dalang hiwagang kahulugan.
Isang estrangherong binanggit ang pariralang nagpapaalala sa iyo sa kanila, isang awit sa radyo na bumabalik sa malalim na alaala, o isang saglit na sulyap sa isang pamilyar na bagay, lahat ng ito ay banayad na mga palatandaan. Sa paniniwalang Filipino, kapag may naalala, may babalik, kapag bumalik ang alaala, may babalik na mahalaga. Sinusubok ng uniberso ang iyong kamalayan, inaanyayahan kang pagkatiwalaan ang iyong mga kutob at mapansin ang mga nakatagong senyales na umaakay sa iyo papalapit sa landas na inihanda ng tadhana. Libra, ang susi ay manatiling bukas at mapagmasid. Huwag balewalain ang mga senyales na ito bilang mga pagkakataon lamang. Bawat kislap, bawat bulong, bawat umuulit na simbolo ay isang banayad na tulak, isang paalala na patuloy pa ring umiikot sa iyo ang kanilang kaluluwa. Hayaan mong madama ng iyong puso, kilalanin ng iyong espiritu, at hayaang itugma ng mga hindi nakikitang puwersa ang inyong mga landas, inihahanda ang hindi maiiwasang muling pagsasama na matagal nang binabalangkas ng tadhana. Libra, ngayon ay panahon na para ituon mo ang iyong pansin sa sarili mong enerhiya, dahil ang tadhana ay isang sayaw ng dalawang kaluluwa, at mahalaga ang papel ng iyong puso sa paggabay nito. Inilagay ng uniberso ang mga banayad na susi sa iyong mga kamay, mga paraan kung saan ang iyong mga iniisip, damdamin, at intensyon ay maaaring humubog sa landas na magdadala sa kanila pabalik sa iyo. Sa tradisyong Filipino, ang manifestation ay hindi lamang pagnanais, ito ay pag-aayon ng puso, isip, at espiritu sa kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo. Kapag pinanghahawakan mo ang positibong enerhiya, gumagawa ng simpleng mga ritual, o bumibigkas ng mga affirmation, nakikipagtulungan ka sa mga puwersang kosmiko na walang tigil na kumikilos sa likod ng mga pangyayari. Isalarawan mo ang pag-ibig na iyong hinahangad, Libra. Ipikit ang iyong mga mata at isipin ang mga sandaling nais mong pagsaluhan niyo, ang inyong tawanan, mga pag-uusap, at ang kapanatagan ng kanilang presensya. Itinuturo ng pamahiin ng Filipino na makapangyarihan ang intensyon, kahit ang simpleng paglalagay ng isang bagay, gaya ng kandila, sa isang sagradong espasyo habang ipinapadala ang mga saloobin ng pag-ibig at pag-asa sa uniberso ay maaaring magpalakas ng hila ng tadhana. Bawat taimtim na panalangin, bawat gawa ng pag-ibig sa sarili, ay nagpapalakas sa mga di nakikitang hibla na nag-ugnay sa inyo. Bigyang pansin ang iyong sariling damdamin at intuisyon. Ang mga banayad na paghatak, mga kislap ng init, at mga marahang tulak patungo sa tiyak na aksyon, ito ang paraan ng iyong kaluluwa sa paglikha ng kinabukasan. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng mga pang-araw-araw na ritual, pagsisindi ng puting kandila, pagmumuni-muni, o simpleng pagbabalik-tanaw sa koneksyong inyong pinagsasaluhan. Bawat kilos ay tumutunog sa enerhiyang hindi nakikita, ngunit naapektuhan ang agos ng inyong pinagsamang kapalaran. Tandaan mo, Libra, ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpilit sa mga resulta, ito ay tungkol sa pag-aayon sa iyong sarili sa kosmikong plano.
Nakikita ng uniberso ang iyong katapatan, at may bigat ang iyong mga intensyon sa dakilang habi ng tadhana. Kahit ang maliliit na hakbang, pagsusulat ng iyong mga pag-asa, pagpapadala ng tahimik na panalangin, o pagkilala sa mga senyales sa paligid, ay lumilikha ng mga alon na unti-unting nagdadala sa kanila palapit ng hindi sinisira ang natural na agos ng kapalaran. Ang iyong puso ay isa ng ilaw. Sa paglinang ng kaliwanagan, positibidad, at pagtitiwala, lumilikha ka ng isang kapaligiran kung saan ang pag-ibig ay kusang bumabalik. Tumutugon ang uniberso sa iyong panginginig, at maingat na pinakikinggan ng tadhana ang mga intensyon ng iyong kaluluwa. Bawat araw na pinaparangalan mo ang iyong enerhiya, pinatitibay mo ang di nakikitang bigkis na nag-ugnay sa kanilang puso sa iyo, ginagawang hindi lamang posible kundi tiyak ang inyong muling pagkikita. Libra, habang walang tigil na kumikilos ang tadhana upang ipagtagpo ang inyong mga puso, may mga hamon na dumarating, mga sandali ng pagdududa, takot, at pagkalito na sumusubok sa tibay ng inyong ugnayan. Likas lamang ang makaramdam ng alinlangan kapag ang taong lubos mong minamahal ay tila lumalayo, o kapag ang mga alaala ng nakaraan ay muling gumigising ng pananabik at pangamba. Paalala ng kulturang Filipino na ang puso ay parehong matibay at marupok, at sa pagharap sa mga emosyonal na pagsubok na ito, lumilitaw ang tunay na kaliwanagan. May mga pagkakataong maaari mong maramdaman ang pagkadismaya, iniisip kung bakit hinahayaan ng uniberso ang mga pagkaantala o bakit tila lumalayo sila. Tandaan, Libra, ang mga paghinto ay hindi tanda ng pagtanggi, ito ay mga pagkakataon para sa paglago, pagmumuni-muni at paghahanda. Sa paniniwalang Filipino, kapag may nawala, may babalik, kapag may nawala, may nakatadhanang bumalik. Bahagi ng aral ng sansinukob ang mga emosyonal na pagsubok na ito, na humihikayat sa inyo pareho na muling magkaayon, maghilom, at lubos na maunawaan ang lalim ng inyong bigkis. Maaaring bumulong ang takot ng pagdududa, na baka wala na silang damdamin para sa iyo, o na baka mali ang oras. Ngunit madalas magsalita ang uniberso sa pamamagitan ng pagtitiyaga, banayad na gabay, at maging sa pansamantalang pagkakahiwalay. Bawat luha, bawat pananabik, bawat sandali ng pagmumuni ay may mas mataas na layunin, pinatitibay nito ang iyong puso, pinapadalisay ang iyong enerhiya, at inihahanda ka para sa muling pagkikita na matagal nang nakaplanong isulat ng tadhana. Mahalaga ring kilalanin mo ang iyong sariling emosyon, Libra. Huwag mong itago ang iyong nararamdaman o balewalain ang mga senyales na kumikiliti sa iyong kaluluwa. Yakapin ito, isulat, o magsagawa ng maliliit na ritual upang palayain ang negatibong enerhiya at anyayahan ang kaliwanagan. Pinararangalan ng mga tradisyong Filipino ang balanse ng pagmumuni at pagkilos. Kapag inayon mo ang iyong emosyon sa malinaw na intensyon, tumutugon ang uniberso. Kahit tila hindi tiyak ang landas, alalahanin na pansamantala lamang ang mga hamong ito. Mga pagsubok ito ng pananampalataya, pagtitiyaga, at tibay ng damdamin na umaakay sa iyo patungo sa pag-ibig at ugnayang tunay na nakalaan para sa iyo. Bawat paghihirap, bawat sandali ng paghihintay, ay may kasamang layunin.
Magtiwala sa mga puwersang hindi nakikita, sa iyong puso, at sa kosmikong plano na tahimik na kumikilos para sa iyong kaligayahan at sa muling pagsasama ninyo ng taong tunay na nakalaan para sa iyo. Libra, habang tinatahak mo ang masalimuot na landas ng tadhana, alamin mong hindi ka nag-iisa. Binasbayan ka ng iyong mga ninuno, tahimik na ginagabayan ang bawat hakbang mo, at marahang ibinubulong ang kanilang karunungan sa pamamagitan ng mga banayad na senyales. Sa tradisyong Filipino, nananatiling malapit sa atin ang mga espiritu ng mga nauna, nag-aalok ng proteksyon, liwanag, at marahang pagtulak patungo sa mga pagpiling nakaayon sa pinakamabuti para sa iyo. Bawat kislap ng ilaw, bawat pamilyar na amoy, bawat panaginip na gumigising sa iyong kaluluwa, ay maaaring nagdadala ng kanilang gabay, mga mensaheng nagpapatunay na buhay at napakalalim ng espiritual na koneksyon ninyo. Ang tarot din ay may mga pahayag para sa iyo. Kapag inilalahad ng mga baraha ang mga katotohanan tungkol sa iyong landas, higit pa sila sa mga simbolo, mga salamin sila ng tadhana. Kung lilitaw ang Lover's Card, ito ay kumpirmasyon na may makabuluhang pagsasama na pinangangalagaan ng mga puwersang hindi nakikita. Kung ang star naman ang lumitaw, nagbabadya ito ng pag-asa, kaliwanagan, at tamang oras na nakaayon sa iyong pabor. Itinuturo ng paniniwalang Filipino na kapag pinansin mo ang mga senyales, pinagkakatiwalaan ang mga ritual, at pinararangalan ang gabay ng mga ninuno, mas lalo nitong pinapalakas ang natural na agos ng tadhana. Isipin mo ang presensya ng iyong mga mahal sa buhay, noon at ngayon, na bumabalot sa iyong paglalakbay ng banayad na proteksyon. Ang kanilang karunungan ay naghihikayat sa iyo ng pagtitiyaga, malasakit, at kaliwanagan ng puso. Bawat ritual, bawat tahimik na panalangin, at bawat gawaing may pagninilay ay nagpapalalim sa bigkis mo sa kanila at sa mismong universo. Ipinapaalala nila sa iyo na ang pag-ibig at ang tadhana ay magkaugnay sa paraang lampas sa kayang ipaliwanag ng isip. Libra, isaalang-alang ang paggawa ng maliliit at makahulugang kilos upang parangalan ang gabay na ito. Magsindi ng puting kandila habang nakatuon ang isip sa iyong koneksyon, o magnilay ng tahimik habang nagpapadala ng pasasalamat sa iyong mga ninuno. Binibigyang diin ng pamahiin ng Filipino na ang mga sinadyang gawaing puno ng pananampalataya at intensyon ay nagbubukas ng mga landas na mananatiling nakatago kung hindi mo ito gagawin. Tumutugon ang universo sa katapatan, at ang enerhiyang iyong ibinibigay ay bumabalik bilang kaliwanagan, mga senyales, at pagkakaayon sa tadhana. Naliwanagan na ang iyong landas, Libra. Bawat aral, bawat banayad na gabay, at bawat pahayag ng tarot ay isang sinulid na hinabi sa tapiserya ng inyong pinagsasaluhang kapalaran. Magtiwala na ang mga di nakikitang kamay ng sansinukob, na pinatibay ng karunungan ng mga ninuno, ay marahang ginagabayan sila pabalik sa iyong buhay. Buksan mo ang iyong puso, yakapin ang mga senyales, at hayaang pangunahan ka ng iyong intuisyon, dahil buhay ang tadhana at handa itong bumukas sa paraang mas maganda kaysa sa iyong inaakala.
Libra, habang patuloy na hinahabi ng tadhana ang masalimuot nitong disenyo, naghihintay ang hinaharap ng mga pagpapalang nakalaan para sa iyong puso at sa kanilang puso rin. Iniaayon ng uniberso ang mga pagkakataon, senyales, at enerhiya upang lumikha ng mga sandali ng muling pagkikita, pag-unawa, at pag-ibig na lampas sa oras. Itinuturo ng karunungang Filipino na mahalaga ang pagtitiyaga at pananampalataya sa mga panahong ito. Kumikilos ng tahimik ang mga kamay ng kapalaran, maingat na inaayos ang mga pangyayari na ibinubunyag lamang sa tamang oras. Isipin mo ang muling pagtatagpo ng mga puso, Libra, hindi bilang biglang pangyayari, kundi bilang banayad na pagbubukas ng tadhana. Bawat sulyap na pinagsaluhan, bawat tapat na pag-uusap, at bawat tila simpleng pagkakatugma ay magiging kumpirmasyon na walang tigil na kumikilos ang uniberso sa likod ng mga pangyayari. Patuloy silang konektado sa iyo, hinahatak ng di nakikitang sinulid na hindi kayang putulin ng layo o sitwasyon. Kapag may tamang panahon, darating ang lahat, at sa tamang oras, lahat ay magaganap. Dadagsa ang mga biyaya kapag pareho kayong nananatiling bukas sa mga senyales at mensahe. Ang kislap ng kandila, isang panaginip na tila napakatotoo, o mga numerong paulit-ulit na lumilitaw ay mga banayad na kumpirmasyon na ginagabayan ng tadhana ang inyong paglalakbay. Pinararangalan ng mga tradisyong Filipino ang mga hiwagang senyales na ito bilang patunay na laging naroon ang hindi nakikitang mundo, gumagabay, nagpoprotekta, at naghahanda para sa mga sandaling darating. Libra, magtiwala ka na ang iyong kwento ng pag-ibig ay hindi basta iniiwan sa pagkakataon. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong enerhiya, pananatiling mulat sa mga gabay ng uniberso, at paggawa ng simpleng ritual o affirmations, lalo mong pinapalakas ang mga pagpapalang nakatakda ng kumilos. Tumutugon ang uniberso sa katapatan, pagtitiyaga, at sa pag-aayon ng iyong mga intensyon sa pinakamalalim na hangarin ng puso. Bawat hakbang na ginagawa mo ng may pananampalataya ay pinatitibay ang di nakikitang bigkis na nag-ugnay sa iyong kaluluwa sa kanila. Ihanda mong tanggapin hindi lamang ang pag-ibig, kundi ang kaliwanagan, paglago, at malalim na pakiramdam ng kaganapan. Ang hinaharap ay unti-unting bumubukas para sa iyong pabor, at bawat senyales, panaginip, o mensahe ay nagsisilbing ilaw na gumagabay sa iyong landas. Yakapin mo ang mga biyayang ito, Libra, at alamin na ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at maging ang tadhana mismo ay nagtutulungan upang muling ipagtagpo ang inyong mga puso. Ang isang bagay na akala mong nawala ay muling ginagabayan pabalik sa iyong buhay, handang sumibol sa ilalim ng pagkakaayon ng mga puwersang kosmiko. Libra, ngayong nauunawaan mo na ang makapangyarihang enerhiya na nag-ugnay sa iyo at sa taong sinubukan ng magpatuloy, panahon na para kumilos, may pag-ingat, may banayad na damdamin, at nakaayon sa tadhana. Nagsalita na ang uniberso sa pamamagitan ng mga senyales, panaginip, at banayad na pagtulak, at ang papel mo ngayon ay kilalanin, yakapin, at tumugon ng may bukas na puso.
Ibahagi mo ang iyong mga karanasan, iyong mga panaginip, at ang iyong intuisyon, sapagkat sa pagsasalita ng iyong katotohanan, lalo mong pinapalakas ang enerhiyang gumagabay sa iyong landas. Ikomento mo ang iyong zodiac sign sa ibaba at samahan ito ng isang affirmation, tulad ng itiwala ako sa tadhana o tinatanggap ko ang pag-ibig na bumabalik sa aking buhay. Sa paggawa nito, hindi ka lang umaayon sa kosmikong enerhiya, inaanyayahan mo rin ang uniberso na tumugon sa iyong mga intensyon. Itinuturo ng kulturang Filipino na ang hayagang pagpapahayag ng pananampalataya, pasasalamat, at intensyon ay nagpapalakas ng koneksyon sa pagitan ng ating mga puso at ng mga puwersang hindi nakikita na gumagabay sa atin. Maglaan ka ng sandali araw-araw upang magnilay, magsagawa ng munting ritual, o magmeditasyon tungkol sa pag-ibig at mga biyayang handa ka ng tanggapin. Bawat salita, bawat pag-isip, at bawat intensyon na iyong inilalagay ay nagiging ilaw, humihila sa inyong mga puso ng mas malapit. Magtiwala ka sa proseso, Libra, buhay ang iyong tadhana, at ang mga kilos na gagawin mo ngayon ay maaaring gumising sa muling pagtatagpo na matagal nang nakatadhana para sa inyo. Libra, habang pansamantalang humihinto ang paglalakbay ng puso, alalahanin mong hindi kailanman nakakalimot ang tadhana at laging nakikinig ang uniberso. Bawat senyales na iyong napansin, bawat panaginip na nanatili, at bawat bulong ng iyong intuisyon ay bahagi ng isang mas malawak na plano, isang planong umaakay sa dalawang puso patungo sa muling pagtatagpo, pag-unawa, at masidhing pag-ibig. Paalala ng mga paniniwalang Filipino na ang daigdig na hindi nakikita ay laging kumikilos, gumagabay, nagpoprotekta, at inaayon ang mga enerhiya sa paraang hindi pa natin lubos na nauunawaan. Magtiwala ka sa proseso, Libra. Ang iyong puso, iyong enerhiya, at iyong pananampalataya ay makapangyarihang kasangkapan sa paglalapit ng tunay na nakalaan para sa iyo. Manatiling bukas, mapanuri, at matiisin, dahil ang pag-ibig, mga biyaya, at tadhana ay unti-unting bumabalot sa iyo. Tahimik na nagsasabwatan ang uniberso, tinitiyak na ang minsang nawala ay muling inihahanda upang bumalik sa iyong buhay, mas matatag at higit na maganda kaysa dati.